Eto talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing.
Clean.
Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, new Bioderm Clean White with germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Eto talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing.
Clean.
Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, new Bioderm Clean White with germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Kaya mga nanay, samahan si Mommy Marian Rivera. Make the switch and join the Bida sa Alaga movement ng Bioderm Clean White.
Discover the newest lifestyle destination in the South, Santa Lucia Mall, Davao. Now offering prime leasable spaces for retail, food, and service businesses. Enjoy top-class amenities, including a spacious atrium, convention center, and billboard advertising spots fronting Davao Airport. Santa Lucia Mall Davao gives your business the ideal setting to grow faster, reach more customers, and achieve even better results. Santa Lucia Mall Davao, where business meets lifestyle.
Good morning sa mga ka-Star Nation natin. Maybe it's you. It's you. Maybe it's you. <laughs> Awiting It Might Be You mula po kay Stephen Bishop ang inyong napakinggan. Ito lang po yan sa 102.7 Star FM. Like mo, share mo. Oras natin sa buong kapuluan ng Pilipinas sa 31 star minutes makalipas ang alas 10 ng umaga. 10:31 in the morning ang ating Philippine Standard Time. Sa mga nakikinig po sa atin sa radyo, it's you na talaga, kaya naman pumunta ka na sa ating social media account sa Facebook po ito. At syempre sa ating YouTube channel, 102.7 Star FM Manila. So i-follow and like nyo na rin po ang ating Facebook like page, ang ating mga social media accounts. At right now, sa ating live streaming, mag-react ka dyan. Nako, libreng-libre ang ating like button dyan, ang ating heart button, ang wow. O kaya naman laugh react. Diba? O kung ano man yung gusto mong i-react sa ating live stream sa mga oras na ito. Dahil tayo po ay, nako, magbibigay na naman, magbabahagi na naman sa inyo ng isang inspirasyon. Dito po sa ating SKL Share Ko Lang Inspirasyon Edition.
O, diba? Panibagong motibasyon ngayong Wednesday ng umaga, September 17, 2025. So kung meron kang reaction dyan, i-comment mo ngayon dyan sa ating live streaming at babasahin natin yan. Magchismisan tayo. Di ba umaga maganda ang breakfast chismis? Di ba kayo nga magkukumare kapag umaga, nakapamaywang pa kayong lahat. Tapos pinag-uusapan nyo yung chismis sa barangay ninyo. Yan, i-comment mo lang yan sa ating comment section. <laughs> Charot lang. I-comment mo yung chismis. I-comment mo kung ano yung magiging, ano yung naramdaman mo, ano yung reaction mo sa ating SKL Share Ko Lang Inspirasyon Edition ngayong umaga sa It's All For You in the Morning. Ito, sa mga ka-Star Nation natin, meron kasi akong, actually ano na siya eh, alam niyo yung sa Facebook, yung mga memories, memories, diba? So nakita ko yung sa akin. Pinost ko pala siya 7 years ago. O, diba? Nakalagay on this day, 7 years ago. Nag-share ako ng isang picture na meron siyang quotation sa loob. Yes. Ang nakalagay doon, if you don't heal what hurt you, you'll bleed on people who didn't cut you. So yung Tagalog niyan, as in mukha siyang chat GPT, no? Pero ako lang nagtagalog niyan. Tinagalog ko sa ating caption na kung hindi mo, kung hindi mo papagalingin yung sakit mo. <laughs> Kung hindi mo papagalingin yung sakit mo, ano yun? <laughs> Kung hindi mo tutulungan, kung halimbawa lang, no, kung hindi mo tutulungan pagalingin yung sarili mo, or yung kung hindi mo papagalingin kung ano yung nakakasakit sa'yo, magdudugo ka. Yes! Magdurugo ka sa taong hindi naman nanakit sa'yo. Diba? Sa taong hindi naman siya yung dahilan ng sugat mo. Ayan. Sa mga ano, no, meron akong mga kilalang tao na ang kanilang coping mechanism talaga ay yung hindi, parang pagkatapos ng isang relasyon nila, ang kailangan o gusto nilang gawin, dapat meron silang panibagong tao agad. 'Di ba? Yun yung coping mechanism. Ibig sabihin, yun yung doon sila parang humahabol or parang yun yung tulong na ginagawa nila sa sarili nila. Panibagong tao. Na dapat hindi. Kasi pwedeng kung ano yung sakit na naramdaman mo doon sa ex mo, pwedeng, o kaya kahit hindi lang to sa relationship, no, sa kung sinong tao man yung nakasakit sa'yo. Diba? Pwedeng doon mo ibuhos, no, yung dugo mo. <laughs> Doon mo ibuhos tuloy sa taong panibago na hindi naman nanakit sa'yo. So ito, no, according sa Power of Thoughts and Imaginations, ang tanong kasi nila, no, yung self-healing daw ba, yun ba yung nag-iisang paraan para maging kumpleto, no, maging ganap na yung healing or yung paggaling mo? No, alam mo na yon. So ang sagot nila dyan ay yes, oo. Yun yung kasagutan. Dahil yung mga tao, pwede ka nilang suportahan talaga, no, according to them. Pero kung ia-allow mo, no, kung hahayaan mo, no, i-accept mo yung healing sa iyong sarili, yung paggaling sa iyong sarili, 'di ba? Kasi pwedeng suportahan ka lang ng mga tao pero close ka pa rin, sarado ka pa rin sa paggaling, sa healing. At yung mga nakasakit sa iyo, eh syempre dadalhin mo 'yan sa iyong puso at hindi po niyan kayang i-heal, no? Hindi niya kaya yung self-healing. Kasi sarili mo yan, sa'yo yan, sa'yo yung puso mo, sa'yo yung damdamin mo, at ang makakapagpagaling lang niyan ay yung sarili mo. Ramdam na ramdam nyo ba yung passion ko? <laughs> Charot. I'm into this. <laughs> Meron pa akong pakamay-kamay dito sa ating live streaming eh, no? Diba? Kasi totoo naman yan. So makaka-encounter tayo ng maraming mga tao at iba-iba yung mga taong yan at yung mga sitwasyon na yan sa ating buhay. Yung iba pwede pang iwanan tayo at syempre iwan tayo ng isang mga grabing mga bagay na masasakit, ano? Kaya nagkakaroon ng breaking, ganyan, heartbreaks, ganyan. At makakaramdam tayo ng mga parang sugat sa ating mga damdamin at kalaunan, no, yung mga sugat na yon ay magiging parte naman ng ating buhay according sa power of thoughts and imagination. At yung mga taong nagmamahal sa atin, syempre susubukan nila yung kanilang best, no, para tulungan tayo at suportahan tayo. Pero tayo lang din talaga most of the time yung hindi natin nakikita yung sarili natin na kailangan din talaga nating tulungan yung sarili natin. Diba? At yung mga ganyang pagkakataon, kapag halimbawa tinignan mo yung sarili mo, no, sa kaloob-looban mo, eh maiintindihan mo na kahit anong tulong ng ibang tao, eh kailangan nating hayaan na ang ating sarili ay mag-heal or gumaling sa tulong natin mismo. Yan, internal process yan, no? Para mag-heal, according kay Dr. Bona Gautam or Gautam, sabi niya, to heal, kailangan mong tanggapin kung ano yung nangyari sa buhay mo at parte iyon ng buhay mo at wala kang kontrol doon. At hayaan mo, dapat hayaan mo ang iyong mga emosyon na lumabas, kumausap ka ng tao, mahalin mo ang iyong sarili. At bigyan mo yung sarili mo ng oras para ito, yung mga pagkakataon na yan, hindi mo palaging ipapaalala sa sarili mo yung sakit na naramdaman mo.
Diba? Kasi love takes time to heal when you're hurting so much. Yes, sabi ni Mariah Carey yan. Diba? Pero on top of everything naman, yung tiwala, no, na ang greatest healer. No, siya talaga yung mag-heal din sa atin. Yung tiwala, yung faith din natin na balang araw or darating din yung panahon na magiging okay ka rin. Ay, sa mga Star Nation natin, i-share nyo po itong ating live streaming para po marami pong makarinig ng ating mga words of wisdom. <laughs> Kung meron, ano. Ayan, ito padagdag inspirasyon sa umagang ito mula kay Dr. Bona Gautam. Sabi niya, what hurts within heals from within. So kung ano yung sumasakit sa kaloob-looban mo, eh gagaling din yan sa loob. <laughs> Gets nyo na yan. Diba? I-like, i-share, i-comment mo na kung ano man yung naramdaman mo sa ating ibinahagi ngayong umaga dito sa It's All For You in the Morning. At babasahin po natin yan ngayon mismo. Yan na. Ito sa mga ka-Star Nation natin, sabi dito, good morning, DJ Jerman Bolero, good morning. Good morning din. Sa Lorena, narinig ko sa boses ang... Ay, baliktad. Dali na mag-like kayo dyan, mag-heart sa ating live streaming. I-comment mo kung anong gusto mong i-comment. At syempre, i-share mo itong ating live streaming. Sabi ni Markham, narinig ko sa radyo ang boses mo kaya online agad. Dapat ganyan kayong lahat. I-share nyo ito. Dali, dali, dali. Yes, it's you. Ang favorite kong DJ na laging nagpe-play ng favorite kong song, It Might Be You. Thank you. True. Diba? Ayan na, keep on liking and hearting. Wow, hearting. Tapos comment-comment ka lang dyan and then share mo ito. Sabi dito, patingin nga ho ng picture. Ano bang picture? Nalimutan ko na. Ay, okay. Ito actually true kasi mahirap pumasok sa relationship if you are not yet healed. Sabi yung kumama talaga ako na likod ko, ano? Though you can still, you can still get in a relationship pero wag mong iasa yung pag-heal mo sa isang tao kasi you need to heal by yourself. What? Talking from a person who's charot. Hindi ako makarelate pag minsan usapang puso. Charis. Usapang ano tayo, atay. Gusto mo? Usapang ano, hypothalamus. Usapang pituitary gland. Ganun. Morning po everyone. Lalo na sa iyo, DJ German. Good morning. Yes po, need help ang sarili para maghilom po ang pilat. <laughs> Bakit ganyan? Ng kahapon. At dapat po may matutunan na kesa kasa nangyari. Hindi lahat ng nami-meet natin noon na or na-meet natin noon na nakasakit sa atin ay same na person na makikilala natin sa ngayon. Perfect! 5 star ka dyan. Magandang umaga, Star DJ Jerman Bolero. Magandang umaga. Sabi nga nila, it takes time to heal when you're hurting so much. Couldn't feel that I was blind.
By Mariah Carey. Paano, DJ Jerman Bolero, kung ang sakit ay sa pagkawala ng mga anak ko? Paano mag-heal ang sakit? Yan ang ating sasagutin bukas sa ating Star Tanong. Yes, maraming salamat sa katanungan mo dyan. May sakit ng ulo. Yes, share na, DJ Jerman Bolero. Maraming salamat. Good morning, Idol Pogi. Manang-mana ako sa'yo, Kuya Jericho de la Cruz. Mas pogi ka sa lahat ng pogi sa buong mundo. Yan. Maraming salamat sa lahat po ng mga nakinig sa atin. Keep on reacting, like, heart, wow, laugh. <laughs> Kung ano yung gusto mong i-react dyan sa ating live streaming at mag-comment ka lang dyan at i-share mo po itong ating live streaming dahil marami pa po tayong mga ibabahagi sa inyo sa ating segment na SKL Share Ko Lang. Actually, Share Ko Lang segment yan. No? Marami tayong Share Ko Lang segment. But for this one, Share Ko Lang Inspirasyon Edition. With me, Star DJ Jerman Bolero, ang DJ na palaging sasargo ng inyong kiliti. Maraming salamat daw sa dagdag na kaalaman, sabi ni Ate Meg Porquez. Maraming salamat din sa inyong lahat. Kaya naman pumunta ka sa radyo at i-comment mo. Ayan, merong humabol. Medyo mahaba, i-share natin. Pinaka-importante talaga ang self-healing gaano man katagal kasi ikaw lang naman ang tanging nakakaramdam nito sa ikaw, ano to? Ha? Ikaw din ang makakaramdam ng paggaling at paglaya sa sakit na nararamdaman mo. True! True, true, true. Check na, check na, check na yan. Ito, salamat DJ Jerman Bolero. Abangan ko bukas ang sagot mo. Yes. Sa ating star tanong yan mula po sa ating listener. Oras natin sa buong kapuluan ng Pilipinas, 17 star minutes bago sumapit ang alas 11 ng umaga, 10:44 in the morning na po ang ating Philippine Standard Time. At tayo po ay magbabalik tugtugan sa programang It's All For You in the Morning with me, Star DJ Jerman Bolero, ang DJ na palaging sasargo ng inyong kaliti. Para sa programang It's All For You in the Morning nga. Hanggang alas 11 ng umaga. Kaya naman, let's go back to more of the music. Dito pa rin po yan sa himpilang inyong palaging pinakikinggan. It's the music and information. Ito po ang 102.7 Star FM. Like mo, share mo.
It's all for you in the morning. Star FM.
Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information.
Meron yan dito sa Bombo Radyo. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radyo Philippines, ang Star FM.
Sa Luzon, nandyan ang 102.7 Star FM Manila, ang 100.7 Star FM Dagupan, at 89.5 Star FM Baguio.
Sa Visayas naman, nandyan ang 95.5 Star FM Cebu, 9.5 Star FM Iloilo, 95.9 Star FM Bacolod, at 103.7 Star FM Roxas.
At sa Mindanao, makinig sa 96.3 Star FM Davao, 93.3 Star FM Dipolog, 93.9 Star FM Zamboanga, and 93.7 Star FM Cotabato.
Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star FM.
Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radyo Philippines mobile app at sa Facebook.
Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries.
Dahil sagot yan ng Star FM, the music station of Bombo Radyo Philippines.